Importanteng may emergency go bag ang bawat pamilya.
Dito sa lungsod ng Pasig, sa ating lokal na pamahalaan, siniseryoso natin at prioridad natin ang disaster risk reduction and management. Dapat handa tayo sa kung ano man ang pwede mangyari. Ano?
Ang Pasig Emergency Go Bag ay isang dry bag na naglalaman ng flashlight, glow stick, whistle o pito, thermal blanket, heavy-duty scissors, Ziploc bag. Meron din itong sticker, magnet, family disaster preparedness booklet, at first aid kit.
Kami po sa DRRMO ay nandito po para tulungan po kayo. Ang aim natin sa Go Bag kasi is mabigyan ang kada pamilyang Pasigueño ng ating Go Bag para sa disaster preparedness, sa paghahanda sa mga sakunang maaaring dumating sa atin.
Ano ang dapat mong malaman sa bawat laman ng iyong emergency go bag? Dry bag, naglalaman ng survival kit sa panahon ng kalamidad, waterproof at sealed. Para hindi mabasa ang mga laman nito, pwede rin gamiting flotation device. Glow stick, magagamit na pailaw na di kailangan ng baterya o kuryente. Tumatagal ito hanggang 8 oras. Whistle o pito, hipan lamang ito upang makatawag pansin at makahingi ng tulong, lalo na kung natrap sa isang lugar. Flashlight, maaaring ma-recharge sa pamamagitan ng pagpisil sa handle nito. Thermal blanket o kumot na pampainit para sa mga biktima na nababad sa tubig o nilalamig, maaaring